Ito, maabot ko tag two hundred eh.
Hmm.
Diba?
Tume.
Tabo.
Okay naman gano'n. Patay na sila dito. Ibilin lagi na sila sa folder niya. Tumal naman ang pangayo kag I D. Ikaw yung reklamo. Yung tunog, mag-entra-entra sa aling sita ng twenty twenty-four. Parang ato, I love mo ano eh. Katutod na sila.
What?
Ang problema gani,
No? Hmm?
siyempre, wa may
Gani na sad mo.
yang giingnan si Aimee nga, ano lang una-una ako, bisag gamiton lang ni Aimee pamulitika, okay ra na. What sa day? Dawat na sa mga tao kung pamulitika ra. Si Inday lang lagi makatong. Like, yun lang yung mga tao nagdadagdag ng oras. Oras daw.
Okay, dagdag lang atan, nawa na to. <laughs>
Ginagawa ng mga rasonan eh. Sa